Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, OPM covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Mahuhulaan mo ba ang mga tamang sagot? Sa anong bansa matatagpuan ang Paris? Saan matatagpuan ang bundok Everest? Anong dagat ang nasa pagitan ng Pilipinas at Taiwan? Anong watawat ang ginagamit ng Japan? Anong kontinente ang may pinakamalaking populasyon? Saang kontinente matatagpuan ang Sahara Desert? Ilang bansa ang bumubuo sa United Kingdom? Anong bansa ang may pinakamahabang baybaying karagatan? Anong tawag sa malalaking tipak ng yelo na nagmumula sa Antarctica? Ano ang pinakamalaking kontinente sa mundo? Saan matatagpuan ang Great Barrier Reef? Anong bansa ang may pinakamahabang hangganan sa buong mundo? Saan matatagpuan ang Amazon River? Ano ang pangunahing wika sa Brazil? Ano ang pangalang ibinibigay sa grupo ng mga isla sa Pacific na kinabibilangan ng Hawaii? Ilang rehiyon ang binubuo ng Arctic Ocean? Ano ang pangalan ng pinakamataas na kabundukan sa mundo? Saan matatagpuan ang Taj Mahal? Anong bansa ang tinatawag na Land of the Rising Sun? Ano ang kapital ng South Korea? Saan matatagpuan ang colosseum? Ano ang tawag sa grupo ng mga bansa sa Europa na gumagamit ng euro bilang kanilang pera? Anong wika ang ginagamit sa Switzerland? Anong bansa ang kilala bilang Land of a Thousand Lakes? Saan matatagpuan ang Machu Picchu?
Ano ang tawag sa malalaking lupaing walang puno o kagubatan sa Afrika? Anong bansa ang may pinakamaraming isla? Saan matatagpuan ang Mount Kilimanjaro? Ano ang pangalan ng pinakamalaking kalakalang ancient sa mundo? Saan matatagpuan ang Angkor Wat? Ano ang tawag sa grupo ng mga isla sa Caribbean Sea? Saan matatagpuan ang Patagonia? Ano ang pinakamalaking kontinente sa mundo? Saan matatagpuan ang Stonehenge? Ano ang pangalan ng malaking wall sa China na makikita mula sa kalawakan? Saan matatagpuan ang Sahara Desert? Anong bansa ang may pinakamahabang coastline? Saan matatagpuan ang Mount Fuji? Ano ang pangalan ng pinakamalalim na bahagi ng karagatan sa mundo? Anong bansa ang tinatawag na Land of Fire and Ice? Ano ang pangalang ibinibigay sa grupo ng mga bansa sa Southeast Asia? Saan matatagpuan ang Ayers Rock o Uluru? Ano ang pangalang ibinibigay sa malalaking granite na mga bato sa Yosemite National Park? Saan matatagpuan ang Kremlin? Ano ang pangunahing wika sa Turkey? Saan matatagpuan ang Grand Canyon? Anong bansa ang may pinakamaraming pulo sa Southeast Asia? Saan matatagpuan ang Mount Rushmore?
Ano ang masasabi nyo tungkol sa ating napag-aralan ngayon mga kababayan? Mag-comment lang sa ibaba at sisikapin naming masagot ang inyong mga katanungan. Maraming salamat sa panonood. Kung bago ka lang sa aming channel at nagustuhan nyo ang aming mga videos, mangyaring mag-like, comment, share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming ia-upload na mga videos tungkol sa kulturang Pilipino. Mabuhay tayong lahat!